Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong nadiskubre ang mga eksperto sa arkeolohiya na sinasabing maaari raw bumago sa kasaysayan ng ating daigdig? Kaya mula sa sinaunang mosaic na muntikan ng masira hanggang sa pinakakilalang unang ninuno ng mga tao ay pag-usapan natin ang sampung pinakanakamamanghang natuklasan ng mga eksperto sa ating planeta. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, sinaunang mosaic. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa kasaysayan ng ating planeta ay napakadaming mga bagay na ang ating nalimutan at nakaligtaan, kung saan ang isa na rito ay ang mosaic na nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Turkey noong taong two thousand, kung saan nang mabalitaan nila na maaari raw masira ang dam malapit sa sinaunang syudad ng Zeugma na nadiskubre nila dito kamakailan lamang ay naging mabilisan at agaran ng kanilang paghuhukay sa lugar na naging dahilan para matuklasan nila dito ang napakaraming mga likhang sining sa sahig na sinasabing nagpapakita kung gaano na lamang kahusay ang mga sinaunang Romano pagdating sa larangan ng paggawa ng mosaic, kung saan magmula sa mga maliliit hanggang sa mga kasing laki na ng pader ay makikita na kahit pa ginawa ang mga ito lagpas isang libong taon nang nakararaan ay talaga namang hindi pa rin sila matatalo ng mga mosaic na ginawa sa kasalukuyan. Number nine, bakas ng ating mga ninuno. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na merong nadiskubre ang mga eksperto sa New Mexico na sinasabing naging patunay raw na mayroon ng mga naninirahang tao dito kahit pa noong unang panahon? Matapos imbestigahan ng mga eksperto ang mga bakas na kanilang nadiskubre sa lugar ay natuklasan nila nang mga ito ay ginawa lagpas dalawampu't tatlong libong taon na ang nakararaan, kung saan maaari raw na may mas matagal pang nanirahan dito noon na hindi na lamang natin natuklasan. Ang nadiskubre na ito ay naging dahilan para maghanap at mag-imbestiga pa ang mga eksperto sa lugar sa tsansa na makatuklas pa sila ng mas matandang mga bakas na iniwan dito ng ating mga ninuno. Number eight, Borobudur. Ang isa sa pinaka nakamamanghang nadiskubre ng mga eksperto sa ating planeta ay ang templo ng Borobudur na matatagpuan sa isla ng Java sa bansang Indonesia, kung saan sa sobrang nakakamangha nito ay kabilang siya sa pitong wonders ng ating planeta. Sa kadahilanang ang templo daw na ito ay nagpapakita kung gaano na lamang kahusay ang mga sinaunang tao sa kanilang paniniwala. Ang templo ng Borobudur ay ginawa upang maging lugar sambahan para kay Buddha, kung saan matatagpuan sa istrukturang ito ang lagpas limang daang estatwa ni Buddha. At dahil ang templo na ito ay ang pinakamalaking Buddhist temple sa ating daigdig, ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung napakaraming mga tao ang bumibisita kada taon na matapos pag-aralan ng mga eksperto ay sinasabing umaabot sa dalawa't kalahating milyon na naging dahilan para ang templo ng Borobudur ang maging isa sa pinaka nakakapag-ambag sa ekonomiya ng bansang Indonesia. Number seven. Nawawalang syudad ng Tenya. Sa malawak na kasaysayan ng ating planeta ay hindi na maitatanggi na napakarami ng mga syudad dito ang natabunan at nakalimutan na lamang sa paglipas ng maraming mga taon. Pero may natuklasan ng mga ekspertong isang syudad na maaari raw bumago sa kasaysayan ng ating planeta. At ito ay ang nawawalang syudad ng Tenea na isang lumang syudad noong panahon ng mga Romano na sinasabing bumagsak nang maganap ang Trojan War, kung saan sinasabi na ito raw ang naging lugar, tirahan ng mga preso noon. Ngunit nang imbestigahan nila ang lugar, nadiskubre nila rito ang napakaraming mga mamahalin at mahalagang mga kagamitan na nagpapatunay raw na mayayamang mga tao ang naninirahan dito noon. Nasa kasamaang palad ay hindi na matukoy pa kung bakit nilisan at inabandona na lamang ang lugar hanggang sa halos makalimutan na lamang ito sa kasalukuyang panahon. Number six. Pompeii. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong sinaunang syudad sa bansang Italy na noong unang panahon ay nasira at natabunan dahil sa pagsabog ng isang bulkan? Ito ay ang syudad ng Pompeii na natabunan ng abo nang sumabog ang Mount Vesuvius na naging dahilan para tila ba malibing ang kabuuan ng syudad kasama ng mga naninirahan dito. Kung kaya't nang matuklasan ng mga eksperto ang lugar ay hindi lamang mga sinaunang kagamitan ang kanilang nadiskubre dito, kundi pati na rin ang mga labi ng mga residente ng lumang syudad na nasama sa pagkawasak nito humigit kumulang dalawang libong taon na ang nakararaan. Ang mga abo na bumalot sa kabuuan ng Pompeii ay naging dahilan naman para ma-preserve ang mga kagamitan at bangkay ng tao na nasa loob pa nito. Kung kaya't napakaraming mga lumang gamit ang nadiskubre dito na tila ba bago pa at maaari pang gamitin hanggang ngayon. Number five. Homo luzonensis. Hindi lamang sa ibang bansa nakadiskubre ang mga eksperto ng sadyang nakakagulat at nakakamanghang mga bagay dahil pati na rin sa ating bansang Pilipinas ay mayroong mga natuklasan na maaari raw bumago sa ating kasaysayan kagaya na lamang ng nadiskubre noong twenty oh seven sa isang kuweba sa Luzon kung saan mga bungo ito ng mga sinaunang tao na tinatawag ng mga eksperto na Homo luzonensis na mayroong itsura na nasa pagitan ng mga sinaunang tao at mga tao sa kasalukuyang panahon na nagpapakita raw kung gaano na lamang nag-evolve ang mga tao noon at naging patunay na ang ating mga ninunong galing sa Afrika ay agad dumiretso sa Timog Silangang Asya na noong una ay inakalang imposible pa ng mga eksperto. Number four. Ayahuasca.
Sa dinami-rami ng maaaring matagpuan ng mga eksperto sa kabundukan ng Andes sa bansang Amerika ay sigurado akong ang sinaunang droga na ito ang isa sa pinaka hindi nating aakalaing posible pala. Ang drugs na ito ay ang tinatawag na ayahuasca na sinasabing ginamit ng mga tao sa lugar lagpas isang libong taon na ang nakararaan, kung saan kahit na napakatagal ng panahon ang nakalipas matapos itago ang droga na ito ay makikitang buo at tila ba ayos pa itong gamitin. Kasama ng droga sa supot na pinaglagyan nito ang mga kailangang gamitin upang magamit ito, na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay ginamit raw ng mga residente noon habang ginagawa nila ang kanilang mga ritual. Number three. Sinaunang bungo. Hindi na bago sa ating kaalaman ang ating mga ninuno ay nagmula pa sa bansang Afrika. Pero alam mo ba na may nadiskubring bungo ang mga eksperto sa lugar na ito na maaari daw magpatunay na may kapareho tayo noong unang panahon? Ito ay ang sinaunang bungo na natuklasan ng mga eksperto sa loob ng isang kuweba na matapos nilang imbestigahan ay sinasabing namatay dalawang milyong taon na ang nakararaan. Kung saan matapos nilang suriin ang D N A na ito ay napag-alaman nila na kahit hindi ito tuluyang kapareho ng mga sinaunang tao ay tila ba magpinsan lamang tayo. Kung kaya't kung sakaling nabuhay daw ang mga ito ay maaaring magkaroon tayo ng kasamang naninirahan sa ating planeta na may ibang uri o lahi lang sa atin. Sa kasamaang palad ay hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ang nangyari sa populasyon ng mga nilalang na ito at kung bakit hindi na nagpatuloy ang kanilang pagpaparami hanggang sa kasalukuyang panahon. Number two. Library of Alexandria. Ang isa sa sinasabing pinakamalaking rason kung bakit napakaraming kaalaman patungkol sa ating kasaysayan ang nawala at nakalimutan na ay ang mga aksyon at aktibidad ng mga tao noon, kung saan ang isa sa pinakamalaking ehemplo nito ay ang nangyari sa silid-aklatan ng Alexandria, na kilala sa pagiging isa sa pinakamalaki at tanyag noong unang panahon, kung saan ang lugar daw na ito ay naglalaman ng halos lahat ng kaalaman patungkol sa ating planeta. Kung kaya't sadyang nakakalungkot isipin na nasira lamang ito dahil nang pigilan ng dating diktador ng Romano na si Julius Caesar sa pagpasok sa bansang Ehipto ay pinasunog niya ang mga barko ng syudad ng Alexandria na naging dahilan para kumalat ito sa buong syudad at madamay din ang silid-aklatan na naging dahilan para mga reliko at kaalaman na lamang ang matuklasan natin sa kasalukuyang panahon patungkol dito. Number one. Lucy.
Kung pamilyar ka na sa kasaysayan ng ating planeta ay sigurado akong kilala mo na si Lucy na may hawak sa titulo ng pagiging pinakaunang Australopithecus afarensis na kilala sa pagiging isa sa mga uri ng ninuno ng mga tao kung saan nang madiskubre ang kanyang katawan sa silangang bahagi ng Afrika ay nagulat na lamang ang mga eksperto nang matuklasan nila na tatlong milyong taon na ang nakararaan matapos siyang mamatay, na naging dahilan para mapatunayan nila na kahit pa noong panahon niyon ay kaya nang maglakad gamit ang dalawang paa ng mga tao. Dahil dito ay sinasabing bago pa man maimbento ng mga tao ang paggamit at paggawa ng mga kagamitang bato ay may kakayanan na tayong tumayo at gamitin ang ating dalawang paa sa paglalakbay na talaga namang bumago sa mga teorya at kaalaman ng mga eksperto patungkol sa ating kasaysayan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakalawak ng kasaysayan ng ating daigdig, kung saan sa paglipas ng maraming mga taon ay napakarami ng mga kaalaman at kaganapan na nangyayari dito ang nakalimutan na ng sanlibutan. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.